Guys, unbox po tayo. First time kong umorder dito sa Temu. Kung sa Pilipinas, Shopee or Lazada. Pagdating naman sa ibang bansa, Temu or Shein. Mayun din ang mga version sa ibang bansa. First time ko to, ang in-order ko guys ay charing! Ito po ay isang gimbal. Dati po siyang six thousand two hundred. Ngayon nag-sale, naging two thousand plus na lang po. Sulit na to siya guys. Okay, samahan niyo ako. Excited na ako guys. Sigurado hindi na maalog yung vlog ko nito. Uh, tanggalin lang natin ang plastic. Okay. Talagang selyado siya guys kasi galing abroad. Talagang hindi siya na ano, tubig. Walang moist. Oh. Quality guys. Kinis. Dito ba siya? Ay, baliktad. Dapat nakaganyan. Ito yung harap pala niya guys. Ito yung mukha niya guys. Ang pangalan niya ay Merak two. three axis Merak two. Smartphone stabilizer. Tigas. Ayun. Tiyang. Wow, legit guys. Uy, nakisali ang aking pusa. Hi sa vlog. Hi sa vlog. Ang aking balbon. Ah, ah dito. Rate mo to, balbon. Ah, rate mo yung mga ano ko, unboxing ko. Hmm, nahiya. Nahiya si Pogi. Okay. Ito na siya pala. Ano ba to? Hirap atake na. Mm-hmm. Wow. Ganda guys. Tatlong tupi ito siya. Three axis. Ibig sabihin dito ang una. Oh, wala siyang pisilin. Dapat kusa siya. Okay. Yung. Ah, galing oh. Dapat nakaganon siya. Tapos sa uh, ano naman ganyan. Ah, nakatingala siya. Pero pag naka-on na to sigurado, pabalance, gaganon na siya. Okay. Ito naman guys, ang stand. Para pwede siyang ipatayo. Tapos may auto tracker. Ito siya, may bolt. May lagay ng bolt. Dito lang pala. Try natin ikabit. Di ko sure guys kung mayroon na ba siyang Charge. Ayan, yun yung stand niya. Okay, at kasama niya guys ay ito lang. Charger. Type C pero walang ulo. Wire lang. Tingnan pa natin sa ilalim guys, baka meron pang iba. Wala na. Ay, wow, may freebie bag. Nilagayan niya guys. Mabango. Amoy, amoy abroad. Abroad. Okay, tabi muna natin ito guys. Tingnan natin. Wala siyang manual. Ay, ito. Tabi muna natin yan. Yung wire. Yung manual niya. Okay. Testing natin guys. Ito yung on off niya. Okay. Ayun. May power na guys. Yun pala. Okay. Wow, very nice. Steady guys. Kaya pala ganun pala siya. Kahit itagilid oh. Wow. Ganda. Ganda guys. So ngayon, try natin ilagay sa uh, cellphone. Wow. Uh, off muna natin. Baka kasi lumalaban siya eh. Magalaw baka maano pa. Yun. Ah, ganyan pala siya pag namatay. Nawawala ng balance. Ah, kailang hawakan guys. Baka maano. Try natin i-stretch. Okay, malakas din pala ang grip. Camera installing direction. Mm-hmm. So, pag ganun siya guys. Masyado makapal. Okay. Ganun ang example niya. Wow. Sobrang kapal. Hmm, medyo mabigat guys. Pero carry niya. Wow. <laughs> Ang bigat guys. Parang ang bigat ng, ng cellphone. Malaki. Tecno po battery to. seven thousand milliampere ang battery. Halimaw ang battery nito guys. Pang gaming talaga guys. Testing natin guys. I-on kung kaya ba siyang i-balance. Ayun. Ah, kaya, kaya guys. Kaya. Napakahaba. Ngayon, testing natin guys kung anong mga switch niya. Ah, ito sa camera. Okay.
Eh, sulit guys. Ang axis naman niya, pal paliko yan. Pag ganun pala siya guys. Pag i-ganon mo, titingala din siya. Ito naman isa. Oh, sa shooter. Okay. Okay. Ganyan lang po guys. Sa sunod ulit, pakita ko sample paano siya gumagana ng actual na. Kasi para maganda ang view sa labas. Thank you guys!